Kaya naman sa video ito ay pag-uusapan natin ang walong mahalagang lugar na dapat mong tignan para maiwasan mong mawala ang iyong swerte sa yaman. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at click na rin ang tiny bell button para naman updated ka sa ating mga bagong videos. Number 1. Suriin ang lugar ng tubig sa iyong bahay. Sa pananaw ng Feng Shui, ang tubig ay ang representasyon ng daloy ng kayamanan. Kaya naman mahalagang suriin, tignan ang anumang pagtagas o sira ng mga daluyan ng tubig at ayusin ito kaagad. Maliban na lang kung nais mong dumaloy ang iyong pera palayo. At bukod doon, hindi naman talaga maganda kung may mga natagas sa ating mga gripo. Dahil bukod sa sayang ang tubig ay lalaki pa ang bill natin sa tubig kapag napabayaan natin ito. Pangalawa, ang pintuan ng kusina ay hindi dapat nakaharap sa refrigerator. Ang refrigerator kasi ay sinasagisag ang representasyon ng pera na ligtas. At kung mayroon kang pintuan ng kusina o mas masama pa ang iyong pangunahing pintuan ay nakaharap sa refrigerator, inilalantad mo daw ang iyong kayamanan. Ito ay maaaring humantong sa pagkawala ng pera o pagnanakaw. Kaya dapat mong tandaan o tignan ang tamang pwesto kung saan mo ilalagay ang iyong refrigerator. Pangatlo, walang kalat sa lugar ng yaman sa bahay mo. Hanapin ang posisyon ng iyong kayamanan sa bahay at tiyaking hindi ito magulo or makalat sa mga hindi kinakailangang bagay. Kung ganyan at nakita mong makalat, oras na upang maging maayos upang linisin ang mga ito. At kahit hindi pa for the sake of money, hindi rin magandang makita ang maraming kalat sa bahay. Bukod sa nakakairita sa paningin, nakakasikip at nakakadagdag lang ng alikabok.
Sa classical na Feng Shui school, ang wealth or money area ay ang southeast corner ng iyong bahay or opisina. At para mahanap mo ang Feng Shui wealth area, kailangan mong tumayo sa gitna ng bahay mo habang may hawak na kompas. Ang north area din ay itinuturing na secondary Feng Shui wealth area.
Pang-apat, iwasan ang madilim na harapan ng pasukan upang maakit ang mahusay na QI energy. Ang iyong pangunahing pasukan o foyer ay magiging maliwanag upang mapahusay ang enerhiya ng bahay. Kung ito ay masyadong madilim, maaari kang mahirapan sa pag-akit ng pera. Bukod doon, pinapayuhan kang palitan agad ang anumang nasunog o sirang ilaw at magandang laging maliwanag sa harapan ng bahay dahil dito unang nagsisimulang pumasok ang magagandang enerhiya. Kaya dapat ito laging maliwanag at malinis ang harapan.
Number 5. Isara ang mga lids ng iyong toilet bowl pagkatapos gamitin. Ito ay maaaring mabuting ugali na isara ang lid ng toilet bowl ng banyo pagkatapos gamitin upang maiwasan ang QI na mai-flush pababa at hindi maiipon.
Number 6, panatilihin ang iyong kusina na malinis. Ang iyong kusina ay sumasagisag sa kasaganaan, kaya't huwag panatilihin ang basurahan ng basura at tiyakin na ang kusina ay panatilihin na maayos. Gawin itong maluwang hanggat maaari. Kung ang iyong kusina ay maliit, gumamit ng salamin upang gawin itong visual na mukhang malaki. Ngunit mag-ingat kapag gumamit ka ng salamin dahil maaari rin itong magkaroon ng negatibong epekto. Dapat ang salamin ay hindi nakaharap sa stove. At ang panghuli, tamang pamamahala ng iyong yaman o pera. Ang tips na ito ay hindi nauugnay sa Feng Shui. Ngunit ang personal na mindset sa pera at edukasyon sa pananalapi ay may mahalagang papel din. Isipin mo na lamang kung na-manage mo ngang magkaroon ka ng home Feng Shui na nakakaakit ng maraming kayamanan, ngunit hindi mo naman alam kung paano magbigay, mag-ipon, mag-invest o i-manage ang iyong mga funds, mauuwi lang din sa wala ang lahat kapag naglaon. Kaya naman bukod sa mga Feng Shui tips, mainam din na isipin ang ilang ways para mapaunlad ang buhay mo dahil ang mga ito ay gabay lamang para sa iyo.
Dati ang aking buhay ay kulang sa sigla. Gandang taglay ko ay hindi nila makita. Ngunit nang ikaw ay makilala, ang beauty ko'y nililingon na. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. So pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, gaganda ang buhay. Pick and pack, shop till you drop. Sa EZ Shop, mundo'y magiging makulay. Mundo'y magiging makulay. EZ Shop, life is worth living. EZ Shop, life is worth living.